Hey guys, for today's video, gagawin ko yung napanood ko sa TikTok. Yung ano, yung dito sa Grow a Garden. Maglalagay ka lang daw ng basic sprinkler. So, ilalagay mo lang daw yun, tas itatanggalin mo muna yung mga tanim mo, i-collect mo daw. And tinry ko siya guys. Tignan nyo, panoorin nyo. Tignan nyo guys! Bumili pa talaga ako niyan guys para matry ko siya. So, ayan, tignan nyo. Nag-leave na ako dyan kasi nga, ayan na siya. Lalagay ko na yan dyan. Lalagay ko na yung basic sprinkler. And tatry natin kung gagana ba siya o hindi. So, ayan, lag pa nga si person dyan. Oo. Ba't ka pa naglalag, girl?
So guys, comment nyo pala kung yung mga pwedeng, tag ito, i-comment nyo yung mga pwedeng pangpatanim na mag-grow siya ng sobrang laki para ma lumaki yung garden ko.
Diyos ko po. So, dun nga pala sa mga views ko guys, thank you po so much. Kasi kahit views lang yan guys, ano pa rin yan, blessing pa rin yan ni God. Binigay niya pa rin yan sa atin. Kaya ayan, napindot ko yung profile ng friend ko.
Kasi yung sa ate ko guys, grabe sobrang laki kung makikita nyo. Papakita, i-comment nyo guys kung gusto nyo makita yung garden ng ate ko.
So, ayan, babalikan na natin siya dyan. Ayan, malag pa nga ako dyan.
Nag-comment din siya sa mga video ko, dun sa basher ko.
Pero okay lang yan. Wala pa tayong budget ngayon para bumili ng phone.
Nag-comment siya dun. Kaya, tignan nyo na lang.
Kaya, ayan.
Comment nyo na lang kung gusto nyo.
Tignan nyo guys, grabe yung effort ko talaga na bumili pa ako ng basic sprinkler.
Bye!
Nahalaga yung fifty thousand, be. Diyos ko po. Bakit fifty thousand yun, girl? Eh. Nilagyan ko pa nga yun ng watering can. Watering can ba yun? Para ano, gumana siya. Pero guys, tignan nyo, pagbalik ko, wala naman. Di naman siya gumana. So, ayan, binigyan pa nga ako ng friend ko na si Nico, Nico G nine. Kaya, ayan, in-accept ko kasi pets din yan. Pero yan guys, hindi ko yan ipapamigay. Yung ano lang, siguro yung fourteen na pets ko, yun lang yung ipapamigay ko sa inyo. Kaya, alam niyo na yung gagawin niyo guys ha, para makuha niyo yun. So, ayan nga pala yung inventory ko. Sobrang rami nga. Kasi nga, hinarvest ko kanina yung parang purple ba yun? Ayan. Nilagyan ko sila ng ma-, lahat ng garden ko, buong garden ko. Nilagyan ko ng watering spring, basic water spring. Pero ayan guys, pagbalik ko, wala. Hala girl, na-scam ka. Tinry ko kasi yung ano, yung mapapalaki mo daw yung garden mo kapag tin-, kapag nagawa mo yun. Kaya, ayan. And sabi ko naman sa friend ko na chat me on chat me on Roblox. Kaya, ayan. Pero hindi niya ako napansin. Umalis na kasi siya dyan.
Kaya hindi niya muna na, hindi niya na nabasa. Nandun na siya sa dulo. Kaya, ayun lang muna siguro guys. Bye! Like and subscribe guys!